Quality assurance talaga yung ano ko, profession ko. Pero sa ano, gusto ko rin kasing tumulong minsan sa community. So, malaking bagay sa akin yung pagvo-volunteer. Isa po akong volunteer ng ERT. Mostly, crew ako ng Ambu. Pero mag first aid lang halos na ginagawa ko talaga.
Nasa medical team po ako. Every time po na may ganitong pagkakataon, pinagsisikapan ko po na kahit sa maliit na paraan maging bahagi po ako nito.
I'm an engineer. Sa field ko po, nasa bubong po kami. What if may naano doon, may na-aksidente, may inatake sa puso? Kung tatawag kami ng ambulansya, mga ilang oras pa yun bago darating. At least andun ako para tutulong sa kanila. Alam ko paano mag-CPR, ang lahat, bago darating yung ambulansya.
Nung una, nagkano ako, semi-mild stroke. Buti kamo hindi nagtuloy, kaya may gamot akong maintenance. Sa optical naman ako ngayon tungkol sa sinasabi natin na yung paningin. Pag nagbabasa ako, medyo hindi ko naman kinakailangan ganyan. Wala tayong pambili mamahaling salamin. Bumili na lang ako sa bangketa, yung mga on the street, yung mga tinda na halaga 50. Pag matagal na siya, sumasakit na yung dito para bumibigat yung mata. Hindi siya pwedeng permanent.
Sa akin po, sa mata po, pati sa anak ko po. Yung hindi po siya masyadong makita po pag malayo po. Yung anak ko po sa kwan po, yung ubo sipon po. Tapos yung isa ko pang pangatlo po, sa ngipin po, pinapabunot po. Sa bahay lang po ako, ma'am. Security po. Kaya po minsan po hindi po na kwan po, kulang po kasi sa pag-check up po sa mata ko po.
Ayun po yung pinagkakaabalahan ko po araw-araw, yung ang aking pong anak na mayroon pong meningitis. Maintenance dahil matagal na po naka-stop yung maintenance niya dahil po kapos po kami sa financial. Gustuin man po namin magbili ng gamot niya ay kulang po kami sa ganyan. Sa pera po ba?
Thank you po sa pagpapaunlak ng mga taga-MCGI. Po sila magsawa para po makater o kaya matulungan po tayo sa mga pangangailangan natin sa medical at kung anong at kung iba-iba pa.
Maraming salamat po sa lahat po, ma'am. Sa medical mission na ito. Tapos po, salamat din po yun sa pag-check up po sa mata ko sa anak ko. Pero po, nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos at least may pinadala siyang ganitong tao na magtulong sa anak ko.
Ang katotohanan, isa ako sa mga first batch na na-training kasama ang MCGI. Malaking tulong yung training na experience ko. Kasi first of all, wala tagal ko ng pagre-responde, lahat ng mga natutunan ko sa training na yon is parang na-improve yung care na nabibigay ko sa mga pasyente na encounter ko. At din po namin na marami po kaming natututunan at mas marami kaming natutulungan dahil sa mga gabay na binibigay at mga gamit na pinapairam ng MCGI at UNTV.
At first, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat kasi marami kayong tinulungan. Maraming salamat kasi nagbigay din kayo ng training, especially sa amin mga sa akin, tsaka sa kasamahan ko sa second batch. Kasi kung di dahil sa inyo, <clears throat> siguro parang nasa field lang kami. Wala kami idea kung paano namin matulungan yung mga tao.
Isang bagay na amin pong ipinapractice dito po sa loob ng aming pagsasama-sama sa MCGI o ang members ng Church of God International ay ang laging maging bukas na maging kasangkapan ng Diyos upang ang kanyang kabutihan ay makarating sa ating mga kapwa-tao, ano man po ang kanilang kalagayan sa buhay, ano man ang kanila pong pananampalataya, hindi po tayo tinuturuan na mag-discriminate kung hindi maging tayo po ay open sa ating mga kapwa-tao upang tayo po ay sama-sama naman na makapaghatid sa kanila at makapagpakita ng aral na atin pong sinasampalatayan.
At doon sa langit na iyong bayan, nawa'y makarating aking kalitan. Pangarap makasama buong kapatiran at makapiling ka sa walang hanggan, at makapiling ka sa walang hanggan.